R P Caduan Flash Report. Pinatunayan ng mga miyembro ng second La Union P M F C na sila ay maaasahan, malalapitan at mapagkakatiwalaan sa pamamagitan ng mabilis na pagresponde sa isang vehicular incident na nangyari sa Barangay Lloren, Tubao, La Union noong Hulyo eighteen, dos mil twenty-five sa kasagsagan ng Bagyong Crising. Matagumpay na maihango ang isang sasakyang nalaglag sa gilid ng daan na nagresulta sa isang ligtas na operasyon na walang nasaktan at maayos na daloy ng trapiko. Tunay nga na ang mga kapulisan ng P R O one maaasahan, malalapitan at mapagkakatiwalaan.
Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, darating kami sa loob ng limang minuto.